Hello guys, shout out. So ngayon dito tayo sa taas guys, no? Dito tayo naka-duty. So ang hirap lang maka-duty dito guys, no? Init. Pero sabi nila yung init daw guys, nakakagwapo. So ayan, so pakita ko sa inyo guys yung view niyo dito guys, no? So mga malaking building ang naka makita mo dito guys, pero walang makahoy. So ayan guys, pakita ko sa inyo guys. Guys, so dito tayo sa may taas ng building, no? Ah, dito tayo naka-sign. So grabe init pala. So ayan, oh. Oh, laki ng building na to guys, oh. Di pa yan tapos guys. So hanggang taas pa yan. So ayan, oh, grabe. So alam nyo ba guys kung saan to? Kung saan banda tong uh, mga building na yan, no? Ayan, oh. So puro building na to mga nakapalibot dito guys. Ayan, oh. Oh, ayan. So grabe. So ayan yung mga building dito guys. So meron pa nga doon, no? Oh. So dito naman sa baba, sa may kuan, may eskwelahan dito, yan. So may ano siya, daanan tubig. Yan. So yan yung mga kahoy na yan guys. So itong eskwelahan na to guys, yan yung may, may mga kahoy. So kaya malamig yan dyan. Yan, oh. Grabe. Grabe init guys. Yan. Oh. So alam nyo ba kung saan to guys? So ano to guys, dito to sa may uh, uh, Recto. So yan, makita nyo ninety-nine Shopping Mall. Yan, so dito banda yung ano guys, yung uh, Tutuban. So dyan sa unahan, one six eight yan. So Divisoria. Yan, oh. So dito lang ako sa may uh, Recto guys, yung Sky Rise Hotel. Yan. Okay, so yan. Ganda ng view dito guys. So kahit mainit, so medyo mahangin, no? So tambay-tambay lang tayo dito. Okay. So ayan yung si Turing na gwapo. Ayan, naglilinis siya dito sa uh, ano natin, uh, lagayan ng tubig, no, tangke. So mabait yan si Turing, mabairo. Ayan, oh. Ha? Okay. <laughs>